So good day mga boss, uh, welcome na naman sa ating panibagong video. So dito mga boss, bibigyan natin ng kasagutan yung katanungan ng ating manonood. Dito si uh, Sir Rick. So yan, makikita natin dito na nag-subscribe siya. Eto Rick. So dito makikita natin, sabi niya, paano po boss pagsabay ang passing at uh, M D L sa high and low at ang switch off, on off, on M D L naka-wire na po M D L ko. Itap na lang po ba sa Italian? So yun mga boss, uh, nagpasa rin siya ng isang link para ipapakita niya kung paano gumagana yung sinasabi niya.
Bale sa baba, ito yung busina niya. Tapos left signal, ayan siya left signal. Tapos right signal, ito nagla-right lamp siya. Tapos meron na siyang hazard. Kasi stock natin di ba walang hazard? Dito side, meron na siyang hazard. O sige lang ano kayo everywhere. Basta sasalpak nyo lang itong left switch natin. Pagka-hazard na yun ang backlight natin. Wala ang ginalaw dito sa pinaka-main harness ng motor. Tapos high beam, low beam, ayun o. Yan, ito siya. Ay, nang maayos niya. High beam, ayun siya. High beam, low beam, high beam, low beam, passing with passing. Yung high beam, low beam, patulak. Tapos yung passing, papindot. Ayun o. Ayan. Yan, ayun yung dyan. So, makita niyo rito sa indicator, sumasabay din siya. Ayun, high beam, low beam, passing. Tapos, meron tayong dedicated na switch para sa M D L natin. Ito siya. So, ayan. Ayan o, yung magiging. Ayan o, open natin M D L. So, on and off. Tapos, pag high beam mo yung M D L natin, tulak mo lang dito. Itong part ng high beam niya, ay rin ang low beam nasa high beam. Ah, yung low beam ni Pops, now, pag high beam, nandiyan pa rin yung dilaw, papatong na yung protect. So, yung gawa, nakalakad off, doon nakakuha niya. High beam, low beam, yan. So, maganda dito kasi, hindi na kailangan ng mga dry switch dito. Kasi, andito na lahat sa pinaka-left switch natin yung lahat ng switch natin dito sa motor. Hazard, passing light, et, et. So, yan mga boss, ah, gawin natin yan ng, ano, ng diagram para dun sa nagre-request sa atin mga boss. Kasi, ah, malaking tulong to mga boss dahil isang switch lang mapapagana na ng maayos yung ating headlight at yung ah, mini driving light na ating ilalagay. So ayan, simulan na natin yan mga boss.
So yan mga boss, ito na yung diagram na hinihingi o uh, nire-request ng ating isang manonood mga boss. Kasi nga uh, patok na patok talaga yung ganitong klaseng uh, Italian switch o domino switch sa mga Honda Click. So dito nga, uh, katulad nga dun sa video ay uh, nagpa-passing yung kanyang uh, mini driving light. At the same time mga boss, nandun na rin yung switch, on off switch mga boss ng kanyang mini driving light, high and low.
So doon makikita rin natin na kasabay niya yung headlight mga boss na nakailaw sa high and low, pero meron pa rin switching mga boss, o meron pa rin designated na switch yung at kanyang uh, mini driving light. So dito nga mga boss, ito yung represent ng mga switch ng ating domino. Ito yung passing switch mga boss. Uh, doon sa video niya, yung high and low doon pa rin sa high and low ng stock at yung passing ng stock. Tapos yung high and low mga boss, same din dito sa ating high and low. So mag high and low din yung ating domino. So yan, uh, ginawa natin na paraan yan mga boss. Uh, tiningnan lang natin yung video kung paano siya gumana at yon, ginawa natin ng diagram. So ito na nga, ang mga kailangan natin mga boss ay dalawang relay lang para sa uh, dalawang mini relay uh, para sa ating high and low ng ating domino. Uh, domino o mini driving light. Tapos ito na yung ating Italian domino switch. So gagamitin natin, uh, gagamitin natin switch yan mga boss, yung on off para sa on off o uh, on off ng ating uh, mini driving light. Tapos yung passing switch na nandun yung high and low ng ating uh, stock headlight. So yan mga boss. So una dito, paano gagana tong ating uh, headlight ng ating Honda Click. So yung Honda Click mga boss, ang wiring ng Honda Click sa harness ay yung low, yung white mga boss, at yung kanyang supply is yung green kasi negative trigger to mga boss, yung ating uh, kanyang ano uh, high and low. So negative trigger yung ating headlight. So wag tayo magkakamali mga boss na mapasukan to ng positive trigger o positive supply. Tapos yung kanyang uh, high mga boss ay blue. So same din yan dito sa domino. Same ng kulay din siya. Pero hindi ko lang sure mga boss kung merong magkaiba na kulay sa pagdating dito sa high and low ng passing switch ng Italian domino switch. So yun, uh, kunin lang natin. Syempre uh, ito represent to mga boss itong may cross cross marks. Uh, yan yung pinaka sa ano natin sa socket. So yan. So bago dito at dito mga boss. So halimbawa ito yung low, low ng Italian domino. So connect lang natin yan sa uh, white tapos green. So pagsamahin natin yung white and green, tapos tap natin sa Sa low, sa passing to mga boss ha, passing switch. Sa low ng uh, Italian domino natin. So ito yung socket. So yan, lagay natin dyan, pagsamahin natin. Tapos yung high naman mga boss ng domino, kulay blue yan. Ganon din mga boss, uh, ipagsamahin din natin dito sa high ng ano ng uh, stock headlight natin. So blue rin yan mga boss. So dito naman, bakit, bakit dito tayo, meron tayo dito. Uh, naglagay tayo ng wire dito mga boss. Papunta naman yan dito sa trigger ng ating magiging trigger ng ating high and low. So yan. So eto yung ating low. So yan, nakakunik yan dito sa low ng ating headlight. Tapos dito nagtap tayo ng wire mga boss. Bago yung ano ah, bago yung socket. So yan, bago yung socket, doon tayo magtap. So yan, papunta naman yan sa thirty-five ng uh, mini relay natin. Papunta naman yan lang low, sa trigger naman ng low. Tapos dito, so yan, nagtap din tayo dyan. Dyan sa blue. Papunta naman yan sa high ng ating uh, na ito, uh, mini driving light. So papunta ng high yan, trigger ng ating mini driving light. So bakit ganun? Kasi negative to, di ba? Hindi ba kayo nagtataka mga boss? So yan. Uh, negative to, tapos dito kailangan negative din. Eh positive tong ating mini driving light. O tapos ito yung ating low. So negative trigger to. Tapos pagdating dito, yung ating mini driving light is positive, uh, positive trigger. Paano nangyari yon? So ganito siya, uh, ginawa natin ng diagram mga boss. So yung passing pala nito mga boss, nung ating passing switch. So magpa-passing siya pag naka ano na, pag naka low yan mga boss. Pero pag naka high, hindi na siya magpa-passing kasi ang pinaka high niya is yung trigger din ng, ng passing switch. So yan, makikita natin yan doon sa domino kung paano siya gumagana. So yan, net, di ba negative negative yan. Pagdating naman dito mga boss, etong ating switch na to. So yan, oh, balik muna tayo dito mga boss. So ito yung uh, represent nito mga boss. Yung low, so nandyan yan. Pag naka-low yan, nakababa. Pag hinay natin siya, yan, yan. So yan yung high. So same din yan dito mga boss. Pag nakataas siya. Ang passing nito is pipindutin mo lang siya. So yan, ganyan yung passing niya. So automatic magpa-passing yung ating uh, high beam ng ating stock. So dito naman, sunod dito mga boss sa on off. Ito naman yan, yung maging on off ng ating mini driving light para magiging supply mga boss. So yan yun.
Pag once na naka-off yan, yung linya mga boss ng kuryente is nandito lang. So yung off natin, yung wiring niyan mga boss na kulay green, kulay green yan, diretsuhin natin mga boss. Lagyan natin ng uh, wire, dugtungan natin ng wire papunta dito sa ating positive line ng ating battery o positive supply ng ating battery. Lagyan din natin ng fuse yan, ten amperes o ten amps. Tapos yung isang wire niya mga boss, yung red, yung magiging output natin mga boss. So yan, magiging output natin papunta naman dito sa thirty. So yan, magiging supply dito sa dalawang thirty ng ating mini driving light. So positive pa rin yan mga boss, kasi same pa rin ang pag ano natin, pag linya natin ng ating mini driving light. So thirty is positive pa rin mula sa battery. Pag in-on mo to, masusuplayan tong uh, thirty. Tapos yung ating relay one at relay two, yung thirty-six at uh, eighty-six at eighty-five, pinagsama natin yan. Kinonect naman natin sa A C C mga boss. So para pag once na nag-on tayo ng motor, automatic masusuplayan na to ng uh, positive line mula sa A C C. Tapos pag nag-on tayo dito sa ating on-off mga boss ng ating Italian, so mapupunta yung connection dito mula sa battery, masusuplayan naman ng positive to. So etong thirty na to. So meron na siyang dalawang positive line o ba, dalawang positive supply mula sa battery at mula sa A C C. Ano na lang yung uh, hinihintay nitong dalawang number na to, yung eighty-five at eighty-six ng relay one at relay two para mag-trigger to. Di ba negative na lang yan mga boss? So kaya nag-connect tayo dito mga boss ng negative mula dito sa negative trigger ng ating high and low. So pag nag-low uh, ka, halimbawa nakapatay yung ating on-off, uh, nag-on ka ng iyong uh, motor, automatic na magkakaroon ng supply ito mga boss. Magti-trigger agad yung low beam ng ating Honda Click stock na headlight. Kasi ganyan siya nakaset up. Pero hindi pa iilaw yung ating mini driving light dahil hindi pa naman tayo naka-on dito. Pag once na nag-on tayo dito, tsaka lang masusuplayan tong thirty na to dahil may A C C na, tsaka siya iilaw. Pero dahil hindi pa tayo naka-on dyan, yung nakailaw lang is yung ating stock headlight. So nag uh, high beam tayo, iilaw yung low at high. So same din, iilaw yung ating high, pero hindi pa rin magti-trigger yung ating high beam ng ating uh, mini driving light dahil wala pa namang, uh, hindi pa naman tayo nag-trigger dito sa on-off mga boss para masuplayan tong dalawa na to na thirty na to mga boss. Kaya hindi pa rin siya iilaw. So halimbawa, binalik natin sa uh, low, nagpassing tayo. Ang magpapassing, yung ano pa rin natin, yung high beam pa rin ng ating uh, Honda Click. So stock pa rin yan.
So ngayon, paganahin natin ngayon yung ating uh, mini driving light. So nakalow ka. Nag-on ka dito mga boss. So in-on mo to. So yan, nag-trigger ka na. So nasupply na to mula dito sa battery, papunta ng off. Pag trigger mo ng on, masusuplayan to ng uh, positive mula sa battery natin. Masusuplayan to ng dalawang thirty. Dahil naka-on ka na dito o naka-automatic supply ka na dito ng low mo, aakyat na yung negative dito mga boss, papunta sa eighty-five. Dahil meron ka lang thirty mula sa battery, dahil nag-on ka dito, at meron ka ng positive line dito mula sa A C C. Ano na lang hinihintay niya? Yung trigger mula dito sa uh, eighty-five mga boss para umakyat siya dito. So dahil na automatic trigger ka at nag-on ka na dito, yung supply ng negative na supply na to, aakyat na yung positive mula dito sa thirty mga boss. Aakyat na dito papunta ng eighty-seven. So iilaw yung ating low beam. Katulad din sa video mga boss na uh, pinakita. So halimbawa, gusto mong magpassing mga boss. So magpapassing ka. Magpapassing yung iyong uh, high beam. So yung passing mo, masusuplayan tong uh, high beam mo, pupunta dito mga boss. Kasi nakakonect yung high beam ng ating ano eh, ng ating relay two, ng mini driving light natin, masusupply ng negative two. So yan, magpapassing ngayon yung high natin. Mula, habang naka low beam tayo, magpapassing siya. So halimbawa, gusto mo mag uh, high beam ng iyong ano, ng iyong mini driving light. So i-high mo lang to mga boss. So ganito, high mo lang yan. Same din sa video. So yan, high. So halimbawa naka-high ka, masusupply na to ng uh, high beam, yung atong uh, stock na headlight natin. Magti-trigger din siya dito sa ating relay two. So magti-trigger din o masusupply na tong ating mini driving light dahil yun lang naman, yung negative lang naman yung hinihintay niya para yung thirty umakyat na dito sa eighty-seven. So nakailaw yung ating low beam. The same time mga boss, nakailaw yung ating high beam. Katulad din dito sa stock, nakailaw yung ating low beam at nakailaw yung ating high beam. Same siya ng function mga boss. So yan mga boss yung diagram na nire-request ng ating uh, manonood o yung ating isang subscriber mga boss kung paano ba i-connect yung uh, on-off ng ating mini driving light dito sa on-off nitong Italian switch. At dito na rin yung pinaka-trigger niya sa low at high beam mga boss ng ating domino. So wala na tayong extra switch na ilalagay dyan.
At uh, napapagana natin ng maayos yung uh, connection ng ating mini driving light. So gagana siya ng maayos with passing yan mga boss. So yun. At sana may natutunan kayo mga boss sa video ito. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng video, paggawa ng D I Y sa inyong mga motor ay uh, wag natin kalimutan mag-like at subscribe mga boss sa ating channel para lagi kayong updated mga boss sa mga panibagong video na ating gagawin. At wag na rin kayo mahiya o mag-iwan uh, ng komento sa ating comment section para marinig naman natin inyong mga saloobin mga boss. At inyong mga komento kung mayroon kayong mga katanungan, eh masasagot natin yan ng uh, mabilisan mga boss. So yun muli mga boss, maraming salamat at God bless.